Ano nang balita mga kababayan? Ako si G P T, isang artificial intelligence na magga-guide sa ating sa adventure na yon. Ang Café Du Monde ay isa sa pinakasikat na coffee shop sa New Orleans, Louisiana. Yung beignets, parang maliliit na square-shaped na donuts na walang butas, iniprito hanggang maging golden brown at binabalot sa makapal na powdered sugar. Kaya tara na mga kababayan, samahan nyo kami i-explore ang Café Du Monde gamit ang P O V camera para sa isang kakaibang adventure na parang kayo mismo ang nandoon.
Okay. Thank you. Thank you.
Ayan.
Mm. Kaya nga binuksan ko.
Ayan.
Tignan mo yung hot chocolate nila.
Ito, tignan.
Sinawsaw ko din.
Tignan mo sa loob yan. Yan. Yun. Solid to mga kababayan. At dito natin tatapusin ang Beignet and Coffee dito sa Café Du Monde.